Panahon ng pananakop, panahon ng kahirapan, panahon ng pang-alipin. Sa gitna ng kadiliman ng kasaysayan, may isang kabataan ang naglalakad, may tapang, may paninindigan.
Bakit ganito? Bakit tila bingi ang lipunan sa mga hinaing ng mga manggagawa? Dapat may tumindig. Dapat may kumilos.
Wala na bang pag-asa? Eh gabi-gabi kaming napapagod, pero kulang pa rin ang sahod.
Tama. At kung tutol ka, tanggal ka. Ganon na lang ba tayo palagi?
Hindi! Hindi dapat ganon. Kailangan nating magbuklod. Kailangan nating ipaglaban ang karapatan ng mga manggagawa.
At dito nagsimula ang paglalakbay ni Johnny Tan, isang kabataang nangarap ng patas na lipunan na nagtatag ng Federation of Free Workers, isang boses sa gitna ng katahimikan, isang liwanag sa gitna ng dilim.
In the coming years, as its membership grew, F F W formed several councils for the different social groups to promote unionism and social change. The Young Free Workers, or Y F W, whose leaders were among the youth activists of the Christian Social Movement, or C S M.
Marami na akong dinaanang laban. Diktadorya, katiwalian, at pananakot. Pero kailanman hindi ako umurong. Hindi dahil sa ako ay matapang, kundi ako ay naniniwala sa inyo, sa mga kabataan.
Sir Gary, salamat sa lahat ng naituro niyo. Pero, paano po kami makakapagpatuloy sa inyong nasimulan?
Kakaiba na po ang panahon natin ngayon. May social media, may fake news, at meron din naman pong walang mga pakialam.
Yun nga po eh, laganap pa rin ang diskriminasyon batay sa kasarian.
Oo, iba na ang panahon ngayon. Pero ang prinsipyo, dangal, malasakit, at ang pakikibaka, kailanmay hindi naluluma. Kayo ang susunod na tagapagdala ng adhikain ng tunay na pagkakaisa, pagkakapantay-pantay, at hustisya.
Free workers,
Tinatanggap namin ang liwanag, hindi bilang tropeyo, kundi bilang panatag.
Panatang itutuloy namin ang laban.
Panatang maging tinig ng bayan.
Panatang maging pag-asa ng kinabukasan.
Panata sa hustisya at pagkapantay-pantay.
Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Ang tunay na bayani ay yaong hindi sumusuko sa gitna ng unos.
Free workers, free workers, malayang manggagawa.
Kami ang kabataang Pilipino. Kami ang tagapagdala ng liwanag ng pagbabago. Kami ang magiging tinig ng manggagawa. Kami ang panibagong mag-uunyon para sa katarungan at magbubukas ng mas makataong lipunan.
Malayang manggagawa, tayo ay magkaisa. Free workers, free workers, malayang manggagawa, tayo
I think the F W is the most developed of all the countries in Asia, simply because we have all the expertise here. The others don't have the expertise we have here.
Si Johnny Tan ay maaaring pumanaw na, pero ang ningas ng nasimulan ay patuloy na naglalagablab sa diwa ng bawat kabataang manggagawa na magpapatuloy at magpapalakas ng pakikibaka ng Federation of Free Workers at ng buong uring manggagawa.
Umaawis dugo, nais nilang
Unyon ng manggagawa! Itayo! Itayo! Ipaglaban! Unyon! Unyon! Unyon ng manggagawa!
Tayo ay magkaisa. Free workers, free workers, malayang manggagawa, tayo ay makibaka. Mga tinigang dumagundong, kalayaan ang kanilang layon. Ah, sa Mang Johnny Tan, natatag ang ating
Free workers, free workers, malayang manggagawa, tayo ay magkaisa. Free workers, free workers, malayang manggagawa, tayo ay makibaka. Sa paglipas ng panahon, butil na tinanim ay umabot. Ah, sa bagong hamon, ang hamon ng globalisasyon. Kaya tayo'y dapat magpatuloy, ang lakas natin ay dadaloy. Ah, at pamayanan, ang union ay gawing kilusan. Free workers, free workers, malayang manggagawa.